Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung piling pogi. So guys, ito pala sa may Divisoria to guys. Ayan. Maaga pa lang to guys, naglalakad-lakad tayo guys dito sa Divisoria. So yung street pala na ito guys, ito yung nilalakaran ko ay Santo Cristo to guys. Pero pag pakanan ka dyan, I M D Santos Street. Ayan, yan yung bagong mall guys oh. Yan yung bagong mall, nakatabi lang din ng Divisoria. Ayan oh. So, dito nyo pala mabibili guys yung mga maraming candy guys, mga chocolate. Ayan oh. Grabe, sobrang dami dito guys. Wholesale pala talaga dito guys oh. Ayan oh, dami nyong pwedeng mabili rito. Ayan, maaga pa lang yan guys, pero sobrang dami ng tao namimili. Yan oh, yung mga candy guys na nakabalot-balot. Marshmallow, chocolate, basta lahat nandyan. Wholesale yan guys. Ayan naman, may mga tuyo naman dun sa kabilang side. Grabe, pera na lang talaga ang kulang guys para makapamili ka ng mga ganyan, oh. Yan guys, ano, marami ng tao. May mga laruan na rin, oh, pang Pasko. Ayan, mga gulay naman sa kabila. So, ang dami talagang pwedeng mabili rito. Ang problema na lang yung pambili natin. Ayan, oh. Yan, mga ano talaga, dami talaga, oh. Yung iba yan sa kabila, yung mga uh, cup na ano, lagay ng mga kape, ganyan. Lagayan din ng mga pagkain. Ayan, sa kabila. Ito yung M D Santos Street pala guys, sa gilid ng Divisoria lang yan guys. Ayan oh. May mga laruan na din talaga guys.